So, malamang alam na ito lahat ng technician, no? So, yung ginagawa natin, so binubutas natin, no, na dahan-dahan yung tubo. Yan. So, kapag ka, uh, nabutas ng dahan-dahan, mas may ingatan dahil may pressure po ito, no? May laman pang freon. No? So, hindi po ito boy karga. Ito po ay i-re-repair. So, i-re-reprocess po ito. I-reprocess po ito. Tapos, andito po yung leak niya sa evaporator. Diyan. So, ngayon lang po nilagyan ng uh, access valve. So, ngayon, ano ba yung, paano kaya ang pwedeng gawin para maikabit natin itong <laughs> access valve na yan? So, malamang iba ginagawa, hinahawakan, pinaplies, uh, pinapahawakan sa kasama. E, paano pag mag-isa lang kayo? Ano yung pwedeng gawin? No? So, yung video po na ito, para po ito sa mga iba po nakakaalam nito. No? So, kung alam niyo na to, so laktawan niyo na po itong <laughs> video. So, ito, so anong pwedeng gawin natin? Hmm. Okay. So, ito po ay natutunan ko lang din, ano. So, pwedeng gawin, ito. So, yung access valve, pinutol ko sa kung saan uh, aabot din yung pwedeng ilagay ng tornilyo. Ayan. So, para saan yung tornilyong to? <laughs> So, ito po yan. Pasok po natin dyan. Tapos, ayan. Wala po akong kasama sa pagbibideo eh. Kaya solo ko yung video. <laughs> Yan. Ngayon, tutornilyuhan natin, ano. So, sakto po yan dito. Pag sinagad yan yung, yung paghigpit, di po yan lalagpas. Sige, tingnan natin. Okay. Ayan. Di ba? So, pag hininang natin, di siya nagalaw. At masisigurado natin na talagang maayos yung pagkahinang. So, yan po. No? Lalapat talaga dito yung <laughs> yan. Safe na safe. Okay, salamat po.